Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito yung resulta ko kahapon guys. Kaya ako na late sa aking work dahil dito sa aking mga labahan na super dami. So, for today's video guys, tutupiin na natin siya. Tutupiin na natin siya dahil ang dami pang mga nakasampay dito. So, kukunin natin yung mga labahan natin para naman kahit papaano may makapagsampay at may makagamit ng ibang sampayan natin dito. So, yan. Samahan niyo ako magtupi-tupi tayo. Ah. Magtupi tayo. Ayan. So, ano na ngayon dito guys? Ah, umaga na dito. So, tingnan nyo muna yung ano natin. Tingnan nyo muna yung mga nilabhan ko. Super dami niyan. Ayan pa. Mga hinanger na pinaghiwa-hiwalay na. Ay, pinag, ano na, pinagdikit-dikit na pala. Tuyo na rin naman siya. Tuyo na rin siya at tingnan nyo guys, wala pang tao yung daan namin dito. Yan, tingnan nyo, di ba? Wala pa masyadong tao. Ganyan katahimik ang lugar. Ayan, kala mo Biyernes Santo. Kasi nga Ramadan pa dito guys. So yung mga tao tulog pa ng ganitong oras. Dahil nga halos lahat ng tao rito, hindi naman halos lahat. Mga siguro mga sixty percent mga tao rito fasting kasi nga Muslim country, di ba? So mga taong ganitong oras, tulog pa sila dahil nga para hindi nila maramdaman yung gutom. Hindi nila maramdaman yung gutom kasi pag maaga kang nagising, makakaramdam ka ng gutom. Eh pag fasting ka, mga ganitong oras, kailangan uh, tulog ka or may trabaho ka. Pwede na lang sa may mga trabaho ha, yung may mga trabaho talaga is talagang kailangan nila magtrabaho kasi paano naman sila makakakain din kung wala silang trabaho, diba? So, eto ang resulta ko kahapon kaya ako na late sa aking trabaho. Dahil sa daming nang nilabhan, Yung ayaw kong malate na, okay lang sana malate ako eh. Okay lang malate ako kaso lang, ayoko yung mas nauuna pa yung manager kong dumating kaysa sa akin kasi ang mata ng manager ko, ah, ayokong papagalitan ako or magalit sa akin dahil late ako. Pero yun na nga, wala tayong magagawa dahil na-late nga ako kahapon at mas nauna pa siya dumating sa akin. So ayun, wala nagawa ang lola nyo. Pero hindi naman ako pinagalitan. Hindi naman ako nasita. Dire-diretso lang talaga yung pagpasok ko sa, sa loob ng salon. Alam niyo ba, ang dami kong towel. Ang dami kong towel sa cabinet ko. Siguro may mga more than six akong towel. Wala, ginagamit ko lang kasi gusto ko ano, uh, weekly ako nag-change ng ginagamit kong towel. Wala siya isampay. Ikot ko muna kasi ang sikip ng daan. Ang problema kasi dito sa mga kasama ko, kahit tapos na yung tuyong-tuyo na yung mga ano nila, mga labahan nila, Diyos ko, dalawa hanggang tatlong araw bago nila kunin sa mga sampayan nila. Kaya ito, laging tambak mga sampayan dito. Hi, it's Saturday, so sana marami tayong gawa ulit.
Dahil kahapon, medyo okay naman yung trabaho. Okay naman yung kita kahapon. Ayan, para kahit pa paano maligpit ko, walang kalat dito na uh, medyo basa pa siya. Ito lang ang kukunin ko muna kasi ito yung tuyo na. Pinagdikit-dikit kasi yung uh, labahan ko nung ewan ko kung sino nagdikit-dikit. Ayan. Yung iba, basa pa. So, hindi ko muna kinuha yung iba. So, pasok na tayo sa loob ng bahay. Ayan. May mga kasama ako dito guys na lumipat na ng ibang bahay. Yung mga kasama kong naging kasabayan kong tumira dito. So, tatlo na lang kami dito ang natitirang ano, natitirang matagal nang nakatira dito sa bahay na to. Mostly, mostly mga bago na, mga bago na yung uh, nakatira dito. Eh, hindi ko pa kabisado yung mga pangalan ng ibang nakatira dito. Hindi ko pa kabisado yung mga mga bagong nakatira dito. Kaya, ah, uh, kikilalanin ko muna sila isa't isa. Pero ayoko kasing nagtatanong ng mga pangalan nila eh. Parang pinakikinggan ko lang yung bawat isa kung anong itatawag sa kanila. May mga kakilala pa naman ako, pero hindi na yung mga baguhan na sila rito. Hindi na sila yung mga datihan na katulad ko na ano. Ayan. So, magtutupi muna tayo guys. Magtutupi ako ng mga aking mga underwear.
Ayan, so mamaya ulit guys. Bye-bye. Ayan guys, tapos na tayong maligo. Tapos na tayong maligo. So, ah, magbibihis na ako kasi para naman hindi ako malate kasi anong oras na? Anong oras na? Baka malate na naman tayo. So, magbihis muna ako guys ah. Yan, nakapagsando na ako and paplantsa muna ako ng aking uh, susuotin guys. Balikan ko kayo later ha. Balikan ko kayo. Ayan guys, paalis na ako. Paalis na ako. Nagmamadali na naman ako para hindi ako malate. Pero mag, ano muna ako? Sasalamin muna ako dito. Ang laki kasi ng salamin namin dito oh. Ayan. Salamin namin. Salamin muna ako kasi pangit naman ang alis tayo na hindi tayo nakapanuklay. So ganito talaga ako. Dito ako nagsusuklay araw-araw. So tara na guys. Yan, payong tayo kasi mainit na, malamig ang hangin. Ayan, so see you guys, see you guys sa ano, sa mamaya ulit, mag uh, gagawa ulit ako ng panibagong video ulit. So sana abangan nyo ako lagi, abangan nyo lagi lahat ng mga ina-upload kong videos and lagi kayong updated. Please don't forget to click the notification bell and uh, para update kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. And please don't forget to like, comment, and share sa ating lahat ng mga videos para kung sakasakali ay ma-P M ko kayo sa aking mga binibigyan na pa free load. So see you on my next vlog guys. Thank you so much. Bye. Bye.